Ito pong statement na ito ng House Speaker na si Martin Romualdez ay pinagtawanan. Ito daw ba ay joke? Sabi nung ilan, nakaka-confuse daw. Tingnan nga natin kung ano itong pahayag niya na ito. Yun. Siyempre, ang nag-react dito ay yung mga supporters ni Sara Duterte dahil nga doon sa confidential fund na tuluyan na ngang tinanggal. Hindi pinagbigyan ang confidential fund na hinihingi ng Office of the Vice President, pati na rin siyempre ng DepEd. Alright, ito po yung statement na itong si Romualdez. Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Titindig ako, tayong lahat para sa kapakanan ng bayan. Napakaganda sana, no? Medyo matalinghaga, pero napakaganda na sana ganito ang, yung ganitong lumalabas sa bibig ng mga uh, politiko at leaders ng ating bansa. Sana ay totoong, 'di ba, nasa puso nila at isinabubuhay niya. Pero ang katotohanan kasi hindi naman talaga eh. Puro pansariling interes lang ang intensyon ng mga politiko dito sa atin. Napakarami dyan. Hindi man lahat, pero karamihan talaga. Alright, so yan po. Itong statement na to ay umani ng katakot-takot na reaction galing sa mga supporters ni Sara Duterte. Sabi nung ilan, sino daw ang nananakot kay Speaker? Wala naman daw nananakot. Ang alam ko, accounting and audit ang hinahanap ng taong bayan. And may natatakot uh, ba doon? Alright, so yun nga, hinahanapan ng audit, accounting, accounting and audit doon sa extraordinary funds ng, ng Kongreso at ng mga congressman. Napakalaki nun. Pero yun nga, um, yan naman ay ginagawa na itong mga supporters nga ni Sara Duterte dahil sa pagkabigo nila. Okay? Dahil kuno nga ay tinitira, dahil kuno nga ay uh, mukhang minamaliit si Sara Duterte ng Kongreso. Yun naman ang pinagmulan niyan eh. Pero kung talagang kayo ay may, may totoong pagmamahal at malasakit sa ating bansa, noon pa man, sana kinakalampag nyo na yung mga ganito. Okay. Hanapan na ngayon ng butas eh. Pero ang, ang punot dulo niyan or ang pinaka-bottom line niyan, mailigtas si Sara Duterte. Yan po ang ginagawa na itong mga ulupong na Sara Duterte supporters na nasa social media. Sabi pa ng isa, what a joke. Obviously, wala kaming tiwala. Kaya nga, hinihingi naming bukas nyo, naming ibukas nyo or bukas nyo ang mga libro nyo. Okay. Ipakita nyo ang mga audit reports nyo. Gusto kong tadtarin ng laugh emoji itong si, si Tamba. Anyway, ganyan po ang nakikita natin. Okay? Parami ng parami yung pagkakataon at sitwasyon na mapapatunayan natin na ang ang magbabangayan, ang magbabakat, ang magbabatakan pababa, ang magkakagatan ay etong mga Duterte at mga Marcos supporters. Totoo yan.
So eto, wala namang pagkakaiba yung mga yan. Okay, siguro kung pinagbigyan si Sara Duterte doon sa kanyang mga kahilingan ng Kongreso, siguro hanggang ngayon, magpaplastikan pa rin yung mga yan. So, dumating na sa punto na hindi na sila pwedeng makipagplastikan sa isa't isa. Dahil ang totoo naman yan, sila talaga yung magkalaban.